Okay. Good day sa mga nagtatanim dyan. Pakita ko lang yung aking ampalaya. Ayan. Ampalaya ko ay nakakaapat ng ani. Medyo maraming baluktot na bunga. Bugbog ng hangin, ng ulan. Hindi natin mapaganda. Ayan o, mga baliko. Hindi rin maganda yung sobrang lakas ng hangin. At yung gapang naiipon sa isang lugar, hindi sila makagapang sa sobrang lakas ng hangin. Ayan, oh, madami sanang bunga. Pero kahit yung pinakang dahon, nagba-brown na. Bago pa lang ang ating ampalaya. Pero nagmumukhang maedad na dahil sa sobrang lakas ng hangin at ng ulan. Ayan, kailangan ibaba. Kung mabaluktot pag hindi natin nakikita. Ayan, daming bungang maliliit. Buti na lang mayroon tayong mulch. Yan yung kagandahan pag mayroong mulch, kahit sobrang lakas ng ulan, hindi masyadong nabababad yung ugat, yung puno. Kasi hindi naman lahat nauulanan. Kaya sumisiim lang yung kanilang tubig sa ilalim. Yung mga kalaban, no? Kinahig ng manok yung puno. Yung mga intercrop nating sili halos namamatay dahil sa mga manok. Ayan. Ayan ang ating tanim. Ang ating ampalaya.
Yan ang ating bakuran. Ito yung ating ampalaya. Napakahaba. Ito yung ilang buto na inihalo natin. Green Arrow ng Chaitai. Kakaiba pala ito. Napakahaba ng bunga. Ayan oh. Talo ang haba ng Galaxy Max F1. Napakahaba oh. Halos hanggang siko. Haba. Kaya lang mas madalas yung bumabaliko. Rito. Ang haba oh. Chaitai, Green Arrow ng Chaitai. Naihalo natin. Mahaba pala yun. Ito pa. Yan yung karagdagan ng ating ampalaya. Oh, ang haba oh. Ang liit pa lang pero ang haba. Yan yung pagkakaiba ng Chaitai saka ng Galaxy Max F1. Baka gusto nyong subukan para makita nyo yung kaibahan ng Chaitai Green Arrow. Ang haba oh. Chaitai. Ito pa. Chaitai Green Arrow. Ito. Diba? Ang haba. Sabi oh, hanggang siko. Hanggang siko. Kaya lang, mas madalas bumaliko dahil sa sobrang haba. Ayan. Maganda rin sinusubukan yung iba't ibang variety. Makita natin kung alin yung talaga yung high yield. Yung malakas magbigay ng ani. Para naman masulit yung ating pagpapagod. Ito pa yung iba. Yan, namumunga na. Lahat halos.